Inirekomenda ng ilang kongresista at isa sa orihinal na framer ng 1987 Constitution ang pagsingit ng mga katagang unless otherwise provided by law sa mga babaguhing probisyon sa saligang batas. Ito raw ay para hindi maging mahigpit ang mga economic provision sa konstitusyon, pero nagbabala laban dito ang isang dating Supreme Court Justice. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Isa si dating Supreme Court Justice Adolfo Azcuna sa mga bumalangkas sa 1987 Constitution na ayon sa kanya ay ang pinakamatagal na konstitusyong hindi pa naaamyendahan. Ang dahilan daw, ang malabong probisyon kung paano boboto ang Kongreso sa charter change, kung hiwalay ba ang Senado at Kamara o isahan lang. Ayon kay Azcuna, sa orihinal na draft ng 1987 Constitution, unicameral ang porma ng gobyerno. Sa mga diskusyon para sa pagbalangkas nito, naging bicameral ito na siyang kasalukuyang porma ngayon ng Kongreso. Pero hindi anya nabago yung probisyon sa botohan ng dalawang kapulungan. Naniniwala si Azcuna na dapat hiwalay ang botohan gaya ng ginagawa ng dalawang kapulungan sa ordinaryong batas.
As long as you have three-fourths vote in the Senate and three-fourths vote here, there's no question. It can be considered as a proposed amendment and submitted to the COMELEC for a plebiscite. And that will fulfill the requirement of the first three-fourths vote of all its members. And if there's any question, then let someone bring it to the Supreme Court.
Para maamyendahan ang konstitusyon, rekomendasyon ni dating Supreme Court Justice Adolfo Azcuna, singitan ang mga babaguhing probisyon ng katagang unless otherwise provided by law. Ito rin ang posisyon ng ilang kongresista.
It makes it changeable by legislation. This is, to me, the best solution to the economic provisions restriction, because economic provisions should be flexible and they should not be cast in stone.
The purpose is to introduce flexibility. We don't want to put a specific parameter.
Pero nagbabala laban dito si dating Supreme Court Chief Justice Reynato Puno.
As may be provided. I raised a red flag on this way of amending the Constitution. I suggested that we just repeal outright these three restrictive provisions that will release the power of Congress to pass the necessary laws in order to liberalize the so-called restrictive provisions.
Sagot naman ng ilang kongresista.
There will always be the possibility of a constitutional challenge. So the question before us now as lawmakers, itutuloy pa po ba natin ito kung alam natin na challenge ito? Of course, at the end of the day, uuwi pa rin po ito sa plebisito.
Target ng Kamara na tapusin ang deliberasyon sa RBH 7 sa susunod na linggo at isalang ito sa ikalawang pagbasa mula March 11 hanggang March 13. Posibleng masalang ito sa ikatlong pagbasa bago mag-Holy Week break ang Kongreso sa March 23. Gayunpaman, hindi pa rin gugulong ang Chacha kung hindi ito aaprubahan ng Senado. Nauna nang sinabi ng mga senador na hindi nila mamadaliin ang deliberasyon sa pag-amyenda sa mga economic provision ng saligang batas. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.